Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kamakailan ay pinabulaanan ni Paolo Contis ang sinasabing more than 3 days daw siyang nasa Baguio City kasama ang aktres na si Yen Santos. Ito ay base sa text message na kanyang ipinadala sa talent manager at showbiz reporter na si Ogie Diaz. Text ni Paolo kay Ogie, "Paano mangyayari iyon? August 28 nagpabakuna ako sa Caloocan, August 30, nagtaping ako ng Bubble Gang, September 3, nagtaping ako ng Dear Uge. So ano iyon? Inaaraw-araw ko ang akyat panaog sa Baguio? Ano ito? Road trip every other day? Bakit walang nag-post? Hahaha, now is the best time. I-post nyo iyon dahil pinagbibintangan akong 5 o 10 araw sa Baguio. Sayang, walang CCTV noong nagpabakuna ako." Pero may ilang netizen ang kumontra sa sinabi ni Paolo na nagpabakuna siya noong August 28 sa pamamagitan ng pag-comment sa photo na ipinost ni Paolo noong August 9 na nagpapabakuna siya. Sabi ng isang netizen, "So eto yung sinasabi mo sir na nagpabakuna ka ng August 28. Obviously hindi po August 28 to. Mga first week ng August to. Just for you to recall your memory." Ika naman ng iba. Huli ka balbon. Anong masasabi mo sa balitang ito?